Ating agriculturist. Kamusta ang palay? Come on, come on. Kamal, kamal. Ay, si Papa naman, kalakas mag-abono. Inubos na doon sa kabilang pitak. Inubos na sa isang pitak. Ay siya. Kala ko ni Papa, inubos na yung... Ha? Ah, kunin ko na. Ay, iwan ko na lang doon. Kailangan nyo pa ba ng ano? Kulang ba yan? Sakto na yan. Sure ka? Okay. Sana'y makabawi ang palay ni Mama. Ito'y kuhol, oh. Kailangan patayin na tong kuhol na to, eh. May pangkuhol naman dun, eh. Ito yung kailangan tambakan. It's true. I believe it to you. Ano, kulang yung abono? Sakto lang. Sakto na yan o kulang pa? Ano, 14? Urea? Namiss nyo mag-abono na eh. Siya po kasing ganito eh, kung ano yung pinagagawa eh. At least na magtambak. Binutas siya pa rin. Ay, tatambakan. Kainis.